Naman sa mga lalawigan, muling isinailalim sa state of calamity ang probinsya ng Bataan dahil pa rin sa oil spill mula sa MT Terranova at MT Jason Bradley. Ayon sa lokal na pamahalaan, mayroon ng 17,000 mangingisda na apektado ng oil spill. Dahil apektado na ang kanilang kabuhayan, minabuti ng Bataan na itaas ang state of calamity para mas mabilis magamit ang pondo ng probinsya. July 24 nang unang itaas ang state of calamity sa probinsya dahil pa rin sa epekto ng Super Typhoon Carina.
Nababahala po naman ang mga otoridad sa Zamboanga del Sur dahil sa pagtaas ng mga kaso ng Chikungunya noon doon. Sa datos po ng Provincial Health Office, meron 200 kaso na ang naitala sa nakalipas na 7 buwan. Ito ay mas mataas sa 28 kaso na naitala sa buong taon ng 2023. Sa bayan po ng Tabina, naitala ang pinakamaraming kaso at ayon sa WHO, ang Chikungunya ay nakukuha mula sa mga lamok. Ito ay nagdudulot ng lagnat at pananakit ng katawan.
Nalason daw ang mahigit 100 miyembro ng Sangguniang Kabataan na dumalo sa seminar sa isang hotel sa Subic Bay Freeport Zone. Isinugod sa iba't ibang ospital ang 127 kabataan na galing sa San Carlos City, Pangasinan. Sabay-sabay silang nakaramdam ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagdudumi. Yan nga ay matapos silang mag-almusal sa Travelers Hotel dyan sa Subic. Kasalukuyan pang inoobserbahan ng mga biktima habang iba naman ay nakalabas na ng ospital. Sa panayam ng News 5 sa pamunuan ng hotel, sinabi nitong sasagutin nila ang lahat ng gastusin at pangangailangang medikal ng mga biktima ng food poisoning.
Iniimbestigahan po naman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng dalawang Chinese na suspect sa kidnap for ransom sa Pampanga. Naaresto ang dalawa matapos nga po ang operasyon na nauwi ho naman sa barilan. Unang tinugis ang mga suspect matapos pong dukutin ang kapwa Chinese sa lungsod ng Makati noong Sabado. Nasagip po naman ang dalawang biktima pero isang pulis ang napatay sa barilan. Ayon po naman sa PNP, hindi ito katulad ng ibang kidnapping incident na nasangkot sa sugal ang biktima o ginagawang pantubos mula sa pagkakautang. Wala raw itong kinalaman sa Pogo. Pero bakit may mga baril yung Chinese? O, nakipagbarilan po ito eh, bakbakan ito eh. Kaya may nabaril na pulis. Patay.
Samantala, may narecover na namang shabu na palutang-lutang sa dagat po ng Cagayan. Nasa 950 grams ng shabu ang nakuha sa dagat na sakop ng Abulug at Ballesteros noong linggo. Tinatayang 6.4 million pesos ang halaga ng shabu. Isang mangingisda ang nakakita at inisinuko ito sa pulisya. Nakasilid ang droga sa plastic na vacuum sealed at may nakasulat na Chinese character. Ito na ang ika-4 na beses na may nakitang shabu sa Cagayan ngayong taon. Pare-pareho ang pagkakabalot at may nakasulat ring Chinese character. Inaalam na kung saan ito galing at kung sino ang nasa likod.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.